Itong inahin na ito, mga ka-farmers, ay wala pong ganang kumain. So, tingnan niyo po yung kanyang pagkain. O, may natira pa po. So, ngayon, dahil wala po siyang ganang kumain, tuturukan po natin siya ng gamot. Tapos, vitamins din po. Isasabay na lang po natin yung gamot. So, magkabilaang liig po, mga ka-farmers. So, sa ganitong size po na inahin, 10 ml po yung ituturok natin. Bacterid po ito, mga ka-farmers. Ito, takot po ito sa karayom.
So ngayon, mga ka-farmers, ipapakita ko po sa inyo na meron po talagang mga baboy or mga inahin na ganito takot po sa karayom. Kaya po sila nagkakaganito dahil lagi po kaming nag-i-inject. Mula biik hanggang tumanda ho sila, inject pa rin. So lahat naman po ng gamot, mga ka-farmers, ay effective. Pero iba pa rin po ang effect kapag injectable. So kahit pisil-pisilin pa natin yung kanilang leeg, kapag takot po, mga ka-farmers, ay takot talaga. Kaya mas mainam na diretsong turok na para iwas stress po, mga ka-farmers. Pero alam nyo po, dahil sa pag-i-inject, kaya ngayon buhay pa rin ho sila. Dahil nung kasagsagan po ng pandemic, nagkakasakit po ang mga baboy dito sa lugar namin at pati rin yung sa amin. So tinuturukan po namin ng gamot at saka nagbabakuna po kami, mga ka-farmers, kaya ho sila nailigtas.
So, may pakiramdam din yung baboy. So, alam nila, or alam niya na may biik sa ilalim niya, kaya hindi siya kaagad tumatayo.
So ngayon, sa kabilang liig naman ho, mga ka-farmers. So okay lang po, isabay ho natin basta't magkaiba po ang direksyon. Magkabilang liig or pwede din po sa hita. Kahit anong brand naman ng vitamin B complex, mga ka-farmers, so nakadepende na po sa inyo yan. So sa amin po, Bixan SP.
So dito sa kabilang liig, ito, vitamins po.
Ayun, so tapos na. Yung baboy kasi, mga ka-farmers, meron po silang sariling instinct. So kapag alam po nila na dyan po sa liig magturok, once po na hahawakan na po yung liig nila, so matatakot na po yan. Kumbaga alam na po nila na yun po ang posibleng gawin, at tuturukan po talaga sila. Pero mga ka-farmers, hindi po kawawa ha, dahil kung hindi pa dahil sa pagtuturok natin ay siguro wala na rin po yung ating mga alaga ngayon. So alam nyo po na nagsimula lamang po tayo sa iisang inahin. So kapag panay takot, panay negative po yung nasa isip natin, hindi po tayo uusad. Kasi tayo naman hong mga may-ari, mga ka-farmers, alangan naman gagawa tayo ng ikakasama sa ating mga alaga, nasa atin din naman yan mapupunta. Hindi rin naman kasi pwede na dahil kawawa po yung ating mga baboy, takot po sila kapag tinuturukan ay powder na lang ho yung gagamitin natin. Paano pag ayaw kumain, ayaw uminom? Syempre, di mapipilitan talaga tayong mag-inject. Kaya wag po tayong matakot. Kailangan lamang po sa pag-aalaga ng baboy, lalo na kapag ganitong mga inahin, kailangan po natin dito, mga ka-farmers, ay lakas ng loob.